Magandang buhay mga kamay-ari. Ito po ang inyong direktor, Direk Presi Mercado, at ang Oversight Director ng Membership Committee. Uh, welcome po sa ating kauna-unahang episode ng Ninong Coop. Bagamat wala po dito ang ating ninong, narito po kami at naatasan na kami ang magbigay ng saya at pag-asa sa ating mga kamay-ari. Napili namin po lokasyong ito sapagkat dito po tayo magkakaroon ng soft opening. May soft opening po tayo ng ating panglabinlimang Simbayanan Cooperative Branch. Ito po ay located sa one fifty P F P, P F Espiritu Street, Panapaan three, Bacoor City. Narito po tayo sa Bacoor City Hall upang bisitahin natin si Ma'am Vicky Lazaro, ang Bacoor City Cooperative Development Officer. Ganon din po ang ating Honorable Mayor Strike Revilla at Congressman Lani Mercado Revilla upang imbitahan po natin sila sa gaganapin po nating grand opening ng ating Simbayanan dito sa Bacoor City. Nagaganapin po ito kasabay ng ating anniversary sa June twenty-five, twenty twenty-five, alauna ng hapon. Tara po at samahan nyo kami. Punta po tayo mga kamay-ari sa office ni Ma'am Vicky Lazaro, ang Bacoor City Cooperative uh, Development Office, upang ating imbitahan sa darating nating opening ng ating Bacoor Branch Simbayanan. Para pasok na po tayo. Halika. Aga po.
Magandang umaga po. Magandang, magandang umaga, Ma'am Vicky.
Yes, mabuhay.
Kami po ay galing sa Simbayanan ni Maria Cooperative uh, from Taguig City. At the same time, kami po ay mag-iimbita sa darating naming uh, grand opening ng aming cooperative dito sa Bacoor City.
Ah, sige po, ma'am.
Ma'am,
Ah, salamat po at ano, may, naimbitahan niyo po kami. Ah, madadagdagan yung cooperative dito sa ano, lungsod ng Bacoor.
opo.
And alam ko po, itong inyong kooperatiba ay isa sa mga billionaires cooperative.
Tama po. Ma'am Vicky, okay lang po ba na maimbitahan namin kayo sa darating na June twenty-five? Alauna po yun.
Opo naman. Opo naman.
Opo.
Basta wala lang po maisabay, makasabay na schedule. Ah, asahan niyo po na makakapunta po kami. Kasama ko po yung aking mga kasamahan dito sa office para ma-witness din po nila yung ibang kooperatiba.
Ah, ah, yes po, opo, opo. Masaya po na.
Kasi kayo from N C R, tapos mag, ah, ano kayo dito, maglalagay dito.
Ah, opo, opo.
So, mas maganda po yun. Madadagdagan yung aming co-op dito.
Salamat naman po.
Makakapag-tulungan tayo, di po ba?
Opo.
Kumbaga, yung inyong mga best practices, masishare nyo din dito, di po ba?
Yes po. At kami rin po, ganun din naman po.
Sige po.
Oh, ma'am, meron po sana kaming isang i-request kung pwede na masamahan kami sa ating, ano, sa Office of the Mayor po, kay Honorable Mayor Sprat.
Opo naman, kaya lang po sa kasalukuyan wala po si Mayor, nasa U S po siya.
Ay, ganun po ba?
Pero alam ko darating naman po siguro bago mag twenty-five. So kung hindi siya busy at walang ibang schedule, baka makapunta rin naman po kasi ah, talagang sumusuporta rin naman po siya sa sektor ng kooperatiba.
Opo. At saka po sana kay Congressman Lani.
Ay, opo. Sige po, opo. Samahan ko po kayo.
Salamat naman po. Mga kababayan namin dito sa Bacoor City, kayo po ay malugod naming inaanyayahan sa grand opening ng ikalabinlimang sangay ng Simbayanan Cooperative. Ngayon darating na June twenty-five, alauna po ng hapon. Ang layunin po ng aming simbayanan ay upang makatulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Halina po kayo at dumalo at magmiyembro para mag-avail ng aming mga serbisyo. Marami pong salamat.